Hello! Good morning po sa ating lahat. Kumusta na? Namiss nyo ako, ano? Diba? Isang kaganapan ang ating matutunghayan kung saan pumunta po kami dito sa Queen of Peace High School of Bucanan, isang private Catholic school po dito sa Abra kung saan kami nag-aral ni na PB Love at mga iba pang kasamahan. Bakit? Upang mamili siya ng mga bagong scholars na tutulungan, di ba? Perfect! Mayroon namang makakasama ang ating Cuatro Marias dito po sa Queen of Peace High School. Abangan po natin ang mga kaganapan at sa mga susunod pang araw. Di ba? At kung ano rin ang maaring iambag, kung ano naman ang maiaambag ng ating munting maestro sa misyong ito. O, di ba? Perfect! Thank you, thank you very much po for watching. Sa lahat ng mga subscribers natin, shout out po sa inyong lahat and God loves all of you. Hello, sir! Good morning! Nandito na po tayo sa harapan po ng napakagaling, talentado at napakatalinong principal natin. Yan po, ang ating principal, si Sir Alfredo S. Briones. Okay, so good morning, good morning, sir!
Good morning, sir.
So I'm here kasi, sir, para sa pagpipili ng scholars ng PB team. Kaya nauna na ako dito as one of the team. Actually, ako po yung taga-alaga ng mga scholars ng PB team sa Once. I'm their personal tutor. And then, inimbitahan po ako ni Ma'am PB Love na pupunta dito. And it's my pleasure to come back. Ito po ako nanggaling sa Queen of Peace High School, where my ambitions began. Di ba? Ang galing-galing ng mga guro dito. Ang sinasabi ko sa lahat ng mga kabataan dyan na maaring na gustong makapag-abot pa ng quality education aside from my school, which is public, kung gusto nyo, pwede nyo dito sa Queen of Peace. Kanina dito mo makikita ang mga batikan at magagaling na guro ng Abra, lalo-lalo sa private school. O, di ba? Perfect. Believe me. Dito po ako nanggaling, Queen of Peace, my alma mater. Di ba? Perfect. Oh, ayan. Bong, dito po magaganap ang interview ng mga bagong scholars. Mga scholars natin ngayon are the poorest of the poor but deserving student. Ayan ang swerte naman ng mga taga-Abra, di ba? Yan. Oh.
Okay, yan, ready na. Habang hinihintay po natin si PB Love at ang ating mga iba pang kasamahan, ayan, chill-chill lang po. Ayan, di ba? Oh, with aircon. Oh, di ba? Perfect. Okay, abang-abang lang po tayo. Nandito na yung mga prospect na scholars natin. I-meet ko po sila bago ang interview. Hello, good morning. Hello, you are? Rona. Ayan.
Charis.
Charis.
Yeah.
Kiara.
Sheena.
Sheena. Rogelio. Ayan po, parating na sina PB Love at ang ating mga kasamahan. Oh, God bless po. Sana po magtagumpay ang ating mission sa araw na ito. Hello! Hello! Papasok na po tayo and I'm one of those na tutulong po para ma-interview ang ating mga prospect scholars. Ayan, surprise! Ichine-check po ng principal at ng president si Father Totoy ang grades ng mga bata. We hope and pray na sana po ang may kuha po sana lahat ng mga batang to.
You leverage into your life. You know, the project of surgeon and I'm hoping somebody will pick you up to sponsor you all the way to college. That's my purpose. Okay? So we have to make sure we do the life story. We do the best we can to present to the world who we are. What's your real story?
Hello, it's lunchtime. Yan, kakatapos ko lang mag-cook ng rice. Pero ang ulam ko, bigay ng mga friends yung tira-tira nila. Kinuha ko, sayang, di ba? Austerity, mga kabataan. Hindi naman masama, di ba? Hindi tayo magpapabongga kung wala. Pag maraming friends, go! Here sa faculty. Ay, what's your mom? Tapos na, ma'am. Kaya akin na lang ito. Austerity and friendship.
Hindi, sir, dagtoy da.
Wala kanya.
Hindi, sir, meron pa dito. You want to?
Thank you. I love you.
Ito na rin.
Wala na dyan, ma'am?
Wala na, sir. Ubos na, sir.
<laughs> Di ba? Friendship! I love you.
I love you today.
Tira ito ng co-teacher ko. Binigay niya. So, sa'yo yung gusto mo. Go! Di ba? Mga kabataan, matuto rin tayo kung minsan. Iba ang tinatawag nating friendship. Di ba? Mahirap tayo kung marami tayong friends, di ba? It makes life more easier and fun.
And
Fun, fun, fun. Dapat sa ating mga guro, fun, fun, fun. Di stress. Kahit wala lang sahod, sa utang, sa loan, di ba? Sa sakit, love life, problems, and everything. Di ba? Fight, sabi niya, di ba? There is still God. Perfect.
<laughs>
Di ba? Oh.
Quick reaction tayo.
Wala akong nagastos.
Kumain lang tayo.
Di ba? Masarap kumain. Pag kasama mo mga taong alam mo,
True friends.
True friends, real friends, good friends, good vibe. Let's eat. I love you.
Sino no bigat? Bagay tag dawat. One.
Ano?
Yan, Dave. Dave. Dave, Dave, Dave.
Patingin. Assignment. Ah, anong assignment? Ma? Pwede kayo mag-YouTube, pero huwag niyong kopyahin. Basahin niyo lang. Mag-speech, depende yung topic mo. Ay, ano lang ulan. Basta beautiful. Uy, Irene, kumusta? Assignment. Irene, Irene. Assignment. Let's go, let's go. Halika na, halika na. Oh, dito muna na tayo. Oh, halika na, Kamsha. Halika na, Erna. Yung gamit mo, baka mawala. Come, come, come. Oh, yan. Hoy, hoy! Dito, dito. Wala pa si Ani Tutoy. Let's eat muna ng ano. Halika dito. Mag-fishball muna tayo. Come. Dito. Bet nyo ng fishball? Alam mo kumain ng fishball? Oh, go. Go!
Nila sa kantin.
Like, Miss Irene? Wala pang ano, at least marami, may ulan pa. Go, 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 go. Come on, come on. Okay, it's raining in the afternoon. Pauwi na ang Tres Marias, pero wala pa si Kuya Tutoy. Wala pong ride, ako nang bahala. But meanwhile, yan, kain-kain muna tayo ng street food daw. Trip daw ni Ernalyn. Sige, kuha na kayo and then I will pay. Eh, doon ka. Hoy, Irene, doon ka pa rin, di ka mabasa. Go, go, go. Fishball ni Mang Kuya, pangalan? Mang Robert.
Tagalog da, kuya. Sige, kuha na lang kayo. Magkano, kuya?
Kumain na ng ice cream dito, dalawa, si Mika tapos.
Magkano?
Piso, sir.
Piso isa?
Ball.
Piso isa. Yun yan naman.
Yung kikiam, sir.
Ang mahal naman.
Ako yung ano niyo, baka kayo
Dapat, ba't sa iba, four ang... Sige, sige, go. Okay.
Bye.
Ay.
Anong ketchup? Ketchup. Tikman mo tapos sabihin mo, perfect.
Mika, the videographer and
Yan lang. Go! Okra. Okra.
Paano na ikaw?
Perfect! And nag-enjoy ang ating Tres Marias ng kikiam at fishball.
Yung cellphone niya? Kantin.
Ngayon lang to.
Magkakasama cellphone ni Ira.
At least ma-experience naman nila ang ayan.
Ang mga member. Wala, umiyak na si Dancer, gago kayo.
Diba? Oh, perfect.
Uy, true. Talaga wala?
Yan na naman po ang mga kaganapan na inyong sinubaybayan sa buhay ng ating munting maestro sa probinsya ng Abra at sa kanyang pagsusubaybay sa ating Cuatro Marias at sa ating bagong misyon sa larangan ng edukasyon. Sa lahat po ng ating mga mapagmahal na subscribers dito sa Pilipinas at sa ibayong lugar, maraming maraming salamat po. God bless all of you. Mag-ingat po kayo. At sa lahat po ng mga kabataan dyan, sana po ay mayroon kayong kunting napulot na aral. At sa mga kapwa ko guro, maestro yung nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever. It's raining na. God bless all of you. Raining man, ooh, hallelujah, it's raining man. Amen. I love you today. Good vibes.